Kapal na mukha.
Uh,
Marami na rin nagsawa.
Papasok ka sa politika yan kung hindi ba pala mukha.
kapal na eh, no?
Buti nga si kakilala natin, hindi natuloy eh.
Sabi naman nito, sinabi niya, kapag ka ikaw ay kabalan. Ano ba sabi nito? Di naman ako taga Pampanga. Alam mo yung kabal?
Kabalin yun.
Alin ba?
Alam mo ba yung kabal kung ano?
Hindi. What, what is Kalbana?
Oh, tingnan mo, paliwanag mo nga yung kabal.
Ayun ba yung parang mga kanibal? <laughs>
Yan yung hindi na tinatabla ng gulpe.
Uh, sugat, ang dami na sugat eh.
Ah.
Manhid na eh.
Yun nga lang sa, yun nga lang sa EDSA one eh, di ba ang dami na nagsawa?
Oo.
Hindi na, nag, hindi na dumadalo sa mga,
Wala na, si Fidel nga, lundag
Wala na rin.
wala.
na lundag mag eh.
De, pero, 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 ang isa, ang,
Parang dito eh.
Ano ba?
ang isang ano pa lang din dyan, eh yung mismong mga taong ano, yung mga mismong taong naging involved. Di ba?
Oo.
Kasi halimbawa, may mga tao naman talaga na sumama dun sa uh, pangyayari na yan. Dalawa, di ba?
Na, oo.
Yung EDSA one, EDSA two. At yung sumama dyan sa EDSA one, sumama sa EDSA two, meron naman nandiyan dyan na parang talagang ang gusto nila eh magkaroon ng, magkaroon ng pagbabago.
Buong buo. Buong buo.
No? Na talaga naman na nangyari lang sa kanila, parang dismayado, dismayado din doon sa ano.
Oo.
But these people, eh napakalaking ano eh, napakalaking na, naging contribution na biruin mo, napagkamalan na yung sigaw sa EDSA two, eh sigaw ng buong Pilipinas.
Oo nga.
Oo, isipin niyo yan.
Naiilan lang yun, ha?
Di ba?
Ay,
Oh, eh, sa katotohanan eh, gaano karami ba yung napu- napunta doon sa EDSA, di ba?
Hindi na nga yan.
Hindi naman ganoon talaga ang karami. It just so happened na may mga bumak up na mga, di ba, mga opisyal.
may pera din eh.
Kasi yun, nandun doon ang punto eh.
Pero, ang usap, ang usapan dyan eh.
Bumalik, nagbaliktaran lahat sila eh, di ba? Oh.
Ano, mag-i-E D S A tayo. Halimbawa, ikaw yung general.
Oh.
O kaya ikaw yung Secretary of uh, National Defense.
Defense, oh.
Mag-i-E D S A tayo, kailangan ko. Hey, ma'am, uh, kailangan lang natin damihan yung tao. Kailangan namin ng tao para, kunwari, nasa likod lang kami, oh.
Mapintangan.
Pero talagang kami nakapapil dyan.
Mapagbintangan.
Hindi naman kayo mananalo pagka kayo lang eh.
Oo.
Eh, kasi kami may hawak ng baril.
Oo. Oo.
Bigyan niyo lang kami ng dahilan para kami magbalik tarang kunwari.
Uh, dami ng damihan, no?
Oo.
Damihan niyo yan.
Pakalat kayo ng siopaw dyan.
Uh, halimbawa, oh, oh.
Saka, ano, saka ano, anong, saka anong, sa anong dahilan lang kami babaliktad.
Damihan niyo ng konti.
Ayun. <clears throat> Di ba? Eh, nakita mo yung nagbaligtaran.
Mabuti pa yung sa, mabuti pa yung sa anong dahilan kaysa sa
Oo.
Sana dahil
magkanong dahilan eh, di ba?
Nagbaligtaran ng EDSA one. Yung, yung iba dyan, nakasabit lang sa likod ng Victory Liner pagka-Bolivia. Ngayon, naka-Chedeng, naka-B M W, dito rin sa EDSA two.
Ayan.
Tsaka ang masakit, maraming, uh, maraming na nakasangkapan eh.
Ganun din, oo.
Dahil una-una, may mga nagpuntahan naman, hindi naman nila alam kung ano yung pinunta nila.
Mm-hmm.
Sinawaan na rin yung mga tao sa, sa pagtawag ng pagbabago, eh, no?
Oo. Wala na eh.
Uh,
Sinawaan na eh.
Oh, ayun na naman, bago. O, mababago, tapos gano'n.
Kayo rin, kayo rin na, kayo rin, ako.
Ganun din ang buhay namin. Eh, kayo rin, eh, intramural lang.
ah, tsaka hindi, ang, ang nangyayari, nababago lang yung tao eh.
Oh.
Parang gano'n, di ba?
Uh, pero yung sistema, pinalalala pa lalo, di ba?
Pero, yung, oo.
At saka nakita na natin nagpapalit-palit lang yung barahe.
Mm.
Pagka, eh, kami ang may paninindigan dito, napakulang yan yan. Kinabukasan yun ang kasama.
Oo.
Dahil hindi napagbigyan dito.
Mm.
Di ba?
Tsaka ang sistema lang naman kasi parang, nung una, eto, ah, Eh, ang mga yan ay magnanakaw. Ah, ayaw namin na magnanakaw na to. Palitan ng ibang magnanakaw. <laughs> Ganun lang.
Wala na kami sa pagnanakaw mo na kailangan namin palitan ka ng panibagong magnanakaw.
No.
Bakit nagwapo mo naman dito? Oh, nagbago rin, oh.
Ano
Sino mo?
Ay, ano, ano,
Nasaan yung...
Ay, oh, sino mo naman, oh.
Karillo, yan.
Oh, pakita ka na sa camera, oh.
Ba?
Gwapo nila na yung rito.
Ano ba yan?
Sino mo?
Ano ba yan?
Eh, ah, kasi ba, paano
Ba alam mo, may nagbigay niyan.
Ano
ba?
Bigayan ni ano?
Yun, oh.
yan?
Yun, oh.
Ah, ah, bigayan, bigayan ni Boy Laruan.
Oh, gwapo.
Boy, laruan.
Sino si Boy Boy? Boy
<laughs> Sino yung kuya?
Hindi mo, hindi mo kilala si Boy Laruan.
Sino Boy? Boy?
Ha?
Kinsa man to?
Aba, eh, si Batang Quiapo.
Ah!
Oo. Oh.
Ah!
Galit na galit na nga si Batang Quiapo eh.
Oo.
Pinagtatatanggal yung mga tindahan niya sa Quiapo.
Dito yata ang pwede natin eh.
Dino, dino tinatanong ko.
Ay, nako.
Hindi, sinasabi natin, di ba? Dapat maging aral sa atin palagi itong dalawang revolusyon na to, di ba?
Oh.
Huwag na tayong gagawa ng revolusyon kung pasama na ang bayan natin.
Hindi naman revolusyon eh.
Na, revol- na mayayaman.
Revolusyon ba yun? Alam mo, alam mo, ang revolusyon, hindi intramural.
<laughs>
Ang revolusyon, kapag kahit basahin nyo ang kasaysayan, basahin nyo mga sinulat ni Mao Zedong, sinulat ni uh, Lenin, sinulat ni Marx, nakikita mo ron, ang revolusyon, yung isang klase ng tao, pinalitan ng panibagong uri ng tao.
Mm, tama.
Eh, hindi sila-sila rin itong mga milyonaryo, sila rin ang nag-aaway ng mga taga-Ayala, sila rin ang nag-aaway ng mga yaman.
Sila, sila, oo, tama. Mga Lopez, mga
Saka,
Sila nag...
Lopez.
sina, sinasabi mo, uri, di ba?
Oh. Oh, uri, oh.
Kasi, ganito eh, parang pinalitan mo yung aso, aso
Oh.
Pinatawag ko ulit.
rin yung pinalit mo, at pareho pa ng ano, mabuti nga sana kung na ibang breed eh.
Pwede lang.
Oh.
Eh, parehong askal din. <laughs> Ganun, di ba? Parang inalis mo yung askal na isa, nilagyan mo na ibang askal. O eh, di ang mangyayari ngayon, eh, anong, ano na bago?
Oh.
Pareho lang ang ugali nun, eh, di ba?
Wala. Ang ginamit lang, ikaw. Ikaw ang ibinala sa kanyo.
Eh, bigyan natin ng choice sa mga kababayan natin. Kung ikaw ba tatanungin, ano ba dapat nangyari nung panahon na yun?
Oh.
Ang EDSA dos, bago mag-EDSA dos, sabihin natin, may kasalanan sa Erap, di ba?
Panahon na kami. Hmm.
Ano ba ang dapat natin ginawa nung araw na yun?
Hindi kasi unang-una, tiga mo ha, ang isa sa mga <coughs> nabastos ng diretsahan dyan, yung impeachment proceedings.
Tama.
Di ba? Noong hindi natuloy yung impeachment proceedings, na nag-umpisa na eh.
Oo.
Ah, di ba? Dun, parang, teka muna, bahala ko na to. Eh, pwede pala, ang isa nga yung magiging nosyon ng marami na nagmamatsyag. Eh, pwede naman pala yung ganyan eh. Pagka medyo, halimbawa, tingin mo, medyo talo ka, ayaw
Kaya mo, walk out ka.
Lahat.
mo, ayaw, alis ka na lang.
Hindi man lang pinanagot yung mga nag-walk out, eh, di ba?
Di ba?
Sila Joker, di ba?
Dapat yun, ikinontent eh.
Dapat pinanagot yun, tapos pinalitan ng bagong prosecutor, di
Oo.
Pero,
Kung magaling talaga si David
ba?
pero ngayon, ngayon mo gagawin sa kanila yon, ah,
eh. Ah. Ah,
Si Davide talaga may kasalanan lahat
di ba?
si David eh, kung talagang magaling yan, maraming sumasagot, ako hindi.
nito, oo.
Hmm.
Kung talagang magaling ka, dapat i-contempt mo yun.
Oo, talaga naman hindi dapat. At pinalitan mo ng bagong prosecutor, di ba?
Ah.
Para matuloy ang proceedings, di ba?
At saka, ang sa atin naman dito is, we're not saying na walang kasalanan si Erap, walang
Ay, hirap yan.
Oh, meron, meron pa rin, oo.
or, or inaano natin. Hindi naman yun ang punto dito.
Ah.
Ang punto, tinitignan lang natin, ano ba yung sa proseso eh mali? Di ba?
Mm, tama.
Parang ngayon kasi ang karamihan madidinig mo right after that, di ba? During the time na nakaupo na si G M A, ang sinasabi na marami ngayon, noong may sumisigaw ng pagbabago, pinagre-resign siya.
Ah.
Sabi niya, no, hindi, dapat daanin natin sa constitutional process. Ano ba yung constitutional, di ba?
Yeah, ah.
Yan ang gagawin natin.
Ah.
Pero ang, ang balik nga doon, teka muna, kayo ba, eh, ginawa niyo ba yun, di ba? O kung gagawin naman ngayon sa inyo yung ginawa, sa, ginawa ninyo dati, eh, hindi naman kayo
Pero,
Oo, tama.
papayag.
nakita mo ang kaibahan ni Justice uh, Abad Santos dito kay kay Davide.
Davide.
Kumbaga, hindi pa iniipitan ng bakal ito nito, hindi pa, hindi pa niyiyiluan, hindi pa
<laughs> Oo nga, umami na.
Hindi pa tinutubig, ha?
kinukuryente. Umami na. Eh, itong si Jose Abad Santos eh, nakatutok pa yung mga ano ng hapon eh. O, barilin niyo na ako. Namatay dahil yun ang pagkakataon para ipakita mo kung ikaw ay talagang naniniwala sa pinaniniwalaan mo. Ano dapat niya paniwalaan? Rule of law.
Oo.
Diba? Dapat ng rule of law ron sa nag-walk out, tapos hindi mo kinontent.
Hindi, ah, pagkatapos mo nung Karen eh, di ba?
Uh,
Yung sabi niya, pupunta sa EDSA para pasumpain si Miss Arroyo bilang acting president, di ba?
uh,
Yo.
Pero pagdating doon, ginawa niya, presidente na mismo, pina-assume niya ng...
at ano naging batayan?
Mm.
Ano naging batayan? Nanaginip.
Oh, na, nagina, oh, tama.
Oh.
Yung constructive resignation daw.
Oh. Oh. Ang ibig sabihin, ito'y panaginip itong lahat ng nangyari.
Nanaginip, oh.
Masamang panaginip na bangungot natin maituturing ito.
Na hanggang ngayon, eh, hindi pa rin nagigising.
Hindi pa rin.
<laughs> Oh, pero eto, nagising na yung uh, si uh, Missus Ligaya Miller from U S A, California. Hindi siya nakakapanood thirty years na ng anumang uh, palabas na Pilipino.
Hmm.
Oh.
Eh, naimbitahan siyang manood ng U N T V sa U N T V web dot com. Uh, nakakapanood na sila ngayon.
Wow.
Ayan.
Wow, thank you po.
Uh, at saka, yun nga pala si Nishi, ano, na nagbigay ng, pakigawa niyo lang, pakigawa niyo lang yung mga, yung binigay niya na mga bigas, ano. Ipa-impake niyo lang ng ano, para maipamigay natin doon sa mga kababayan natin na nangangailangan talaga. Ayan.
At least, hindi natin pinagkakitaan yung mga donasyon.
Eh, saka yan, walang, saka yan, walang mukha ng kandidato yan, ha?
Oh, hindi. Ay, oo.
<laughs> Wala, wala.
Oo, oo.
Walang mukha ng mga garapal na kandidato yan.
Hindi ka tulad sinasabi ni Ka Eli. <laughs> Tignan mo yung mga account nyo, pinagkakitaan nyo sa yung mga foundation. <laughs>
<laughs> Well, alam mo, may mga gano'n naman talaga eh, di ba? Sa halip na talagang tumulong eh, ang ginagawa, negosyo.
Na naalala ko nung, nung nandun ako sa, sa pinagbintangan yung ano, yung politiko na nilagyan ng pangalan yung, yung sa Bicol.
Hmm.
Ah.
Bakit yung nilagyan ng pangalan yung ano, yung mga binigay ng mga tao?
Ah.
Sumagot yung politiko, stasyon ng T V to eh. Bakit? Yung mga hinihingi nyo, may pangalan nyo na, nilalagay nyo yung pangalan ng stasyon nyo ah. Eh, hinihingi nyo rin yun ah.
Ah. Ah.
<laughs> Tumahimik.
Saka hindi, tayo, sinasabi natin, kung halimbawa, kagaya nun, si Nishi nagpadala na.
Tumahimik.
Sinasabi natin, ito eh, bigay ito noon, di ba?
Hindi nagbigay.
Eh, ito yung pinadala nito, not unless yung iba na ayaw na eh, na binabanggit pa yung ano nila.
Ah.
No? Pero sinasabi natin, kung hindi man na uh, binanggit yung pangalan nila, eh, yan o, eh, pinabibigay ni ganito, Pinadaan lang sa amin.
Ah.
Kaya nga, ang ginagawa natin most of the time, gumagawa lang, nagtutulay lang tayo eh.
Ay.
Halimbawa, may dapat tulungan.
Uh,
Eh, meron kung pwedeng makatulong. Sasabihin mo lang, gusto mo bang tulungan to? Nagtutulay lang tayo. Silang dalawa na magtutulungan, na tutulong, ang nag-uugnayan. At tayo naman sa ating uh, magagawa, eh, sinisikap natin na talagang tulungan yung ating mga kapwa-tao, kagaya ng ginawa natin sa M R T, L R T, na dadating kung uh, loloobin yung nagrereklamo yung mga sa L R T, yung mga sumasakay.
alam mo, mas maraming mahirap
Ah, oo, tama.
Oo.
tulungan doon, ha? Yung area na yon.
So, ano na, uh, approved in principle na yung sa L R T na kausap natin yung mga Kapians at uh, nag-go signal na din si Brother Eddie para doon. Ang problema na lang yan ay yung pakikipag-coordinate with the L R T uh, management. Dahil meron nga mga nagpapasama doon sa ginagawa natin at uh, iba pa pinaplano.
Ano ang plano?
Uh, eh, sabi ko nga sa iyo eh, eh, may mga moves na naman ngayon itong mga walang yang ito na ano eh, na
Magla- maglalabas sila ng libre eroplano naman sila, ha?
uh, hindi, mga sisirain.